Masarap yung spaghetti. Ay, ano? Masarap man.
Ito na, mapait.
Mukbang tayo.
Kadi na, spaghetti, ma.
<laughs> Kararating ko lang, may blessing na.
Ano ko?
Ako na, ako na. Ano?
Damo ito, ha?
Ha?
Madamo ito kay ako nito.
Ah, ito ya?
Ang maduwa ngani kay ako nito.
Ito la ito.
Amo la.
Oo. Maaro na la niyan. Pag di mo ito maubos, oo. Sasalinan. Titirahan ko ikaw. Huwag mag-alala. Paborito niya kasi yung ano, spaghetti. Parehas kami ng paborito. Lechon. Ang bait niyang best friend ko na, ano na yan, best friend ko yan. Mabait yan, mabait. Thank you sa lechon. Masarap yung lumpia nila, oh. Masarap na gawa. Ito naman, pang-restaurant nga gawa. Ayan. Special din. Sarap yung bihon. Nagkamay na ako, hindi na ako nagkutsara. Masarap magkamay. <clears throat> Lalo na kung masarap ang ulam.
Ginubos ko, ha? Ayun na lang. Kay mauubos na.
Ang cake. I-open mo.
Para sa akon, ginkukuhan mo. Gutiay. Imo gihap gutiay.
Okay, thank you. Tatapusin ko lang pagkain sa masasarap na foods.